na nagloloko ang babae sa'yo. Isang sign na nagloloko ang babae sa'yo is kung nagagalit siyang i-check mo ang phone niya randomly.
It's eleven thirty-two P M.
Yung tipong i-double check niya muna ang phone niya bago niya ibigay sa'yo. Pag mga ganyan, mini-make sure niya muna na nakadelete na or wala ka na dapat makita sa phone niya. Dahil ang taong walang tinatago, hindi yan mababother na i-check ang phone nila anytime. Pero pag maraming tinatago yung partner mo, nako, mahihirapan kang i-check ang phone niya. And for sure, magrarason yan na privacy kuno. Another sign na nagloloko ang babae sa'yo is hindi mo na-feel na namimiss ka niya. Na mas pipiliin niya pang makasama ang barkada niya ang ibang tao kaysa sa'yo. Magduda ka na. Dahil ang babaeng hindi nagloloko, kung gaano ka kasabik sa kanya, ganun din ang babae sa'yo. Another sign is manlalamig yan. Yung tipong ibang-iba na yung ugali niya at iba na din ang pagtrato niya sa'yo, hindi katulad ng dati. Siguradong didistansya yan, hindi yan magpapabebe at hindi yan magiging sweet sa'yo. Another sign na nagloloko ang tao sa'yo is kung palagi niya na lang nirarason na busy siya. Yan yung mga palaging nirarason ng mga cheater o baka nakipaglandian lang sa iba. Another sign na nagloloko ang babae sa'yo is kung hindi na yan nag-i-initiate ng sex at palagi niyang nirarason na pagod siya. Makipagtalik man yan, gusto niyan mabilisan. Hindi na yan magfi-French kiss, hindi na yan magki-kiss back, at hindi ka na niyan epe-pleasure. Huwag ka na lang mag-expect na iibabaw yan. Hindi niya yan gagawin. Trust your guts, mafe-feel mo naman yan.